Masyado ako nakampante at nag-backfire yung pagiging kampante ko dito sa Malaysia. Magandang araw! Tara, samahan niyo ako. Panibagong araw, panibagong gala dito sa Malaysia.
So ngayong araw, meron tayong limang lugar na pupuntahan. Number 1 is yung Masjid India. Number 2 is Merdeka Square. And then Sultan Abdul Samad Jamek Mosque. Then Petaling Street. And lastly is yung Kwai Chai Chong. Anyway, hindi nga pala yan in particular order. And papunta doon, sasakay lang tayo ng public transportation. Yung isa sa mga pupuntahan natin mamayang gabi. So ika-cut ko na lang tong video. And then pagpapatuloy, pagpapunta na tayo doon. So, gala na tayo dito sa Kuala Lumpur. Let's go!
Dahil maagang maaga nga tayo umalis ngayong araw, siguro mga alas 6 pa lang to ng umaga, sarado pa yung mga shops at buti na lang yung 7-Eleven dito ay 24/7. Kaya diyan na tayo bumili ng pagkain para hindi tayo magugutom sa ating paggagala. At syempre, bawat minuto mahalaga kaya ultimo sa paglalakad, kailangan kong kumain. Dahil mamaya kapag nandun na tayo sa mga lugar na gusto nating bisitahin, eh mahihirapan na tayo humanap ng oras para kumain. Kaya dito pa lang, ngumunguya na ako.
Siyempre, di na tayo magtatanong-tanong. Expert na tayo sa paggamit ng public transport.
At dahil medyo gets na nga natin yung pasikot-sikot sa pagbili ng ticket, pagpunta sa mga tren, pagsakay at yung destinasyon kung saan tayo pupunta, eh hindi na ako gaanong nagtanong dito. What's also amazing kapag umaga dito sa Kuala Lumpur, hindi crowded yung mga train nila.
Hindi na talaga ako nagtatanong.
At doon na nga nag-backfire ang ating kayabangan dahil medyo naligaw ako dito at hindi ko alam kung saan ako pupunta. Kaya't ang ending ay nagtanong-tanong ulit tayo.
Hello, Uncle. I want to go to Masjid Jamek. Is this the right spot? Okay. So do I need to buy a ticket or just I just use this coin later? Okay, for later. Thank you. Hi, Auntie. I want to go to Masjid Jamek, Auntie. So do I buy the ticket here or there? I still have the coin, so I'll just go to platform 1. Thank you very much.
Ayan, yan, yan. So wag nating i-underestimate, wag nating ignore yung power ng pagtatanong, lalo na kapag wala tayo sa bansa natin.
So dito na tayo sa Masjid Jamek. Kakababa lang natin ng tren. Siguro mga 2 minutes walk lang. Dito pa lang kita mo na siya. So, lakad tayo ng konti and then I'll show you around kung ano meron sa Masjid Jamek. Basic!
Itong mosque o masjid nga pala na to ay sobrang lapit lang mula doon sa train station. At syempre kapag bibisita tayo sa mga masjid o sa mga temples, merong mga guidelines kaya dapat sundan natin yung mga yan. Sa labas, kaagaw-agaw pansin itong mga canopies na to. At sa may bandang harapan nga pala nitong Jamek Mosque, merong space kung saan makikita mo yung harapan nitong buong mosque at dito ma-appreciate mo talaga yung ganda niya.
Unfortunately lang, ngayong umaga sarado pa siya kaya kailangan pang antayin hanggang mag alas 9 o mag alas 10. Kaya tinanaw ko muna siya mula dito sa malayo at inadmire ko muna yung beauty niya. Kaya pagkatapos kong i-appreciate yung beauty ng mosque mula dun sa harapan ay naglakad na agad ako dito papunta sa Merdeka Square at napakalapit lamang nito mula doon sa mosque.
So sa likod lang ng masjid, nandito na yung Merdeka Square. Lakarin natin, mga 2 minutes lang naman.
Itong building na nakikita nyo ngayon na nasa likod lamang ng Abdul Samad Mosque ay tinatawag na Sultan Abdul Samad Building. At marahil nagtataka kayo kung bakit itong building na to at yung mosque kanina na nakita natin ay pinangalan kay Sultan Abdul Samad. Base na lamang sa research at sa mga information boards na available dito, ipinangalan to kay Sultan Abdul Samad dahil siya yung reigning sultan ng mga panahon na sinatayo pa lamang itong mga buildings na to. At sa tapat mismo nitong Sultan Abdul Samad Mosque ay nandyan na yung Merdeka Square. At kung mapapansin nyo, medyo European yung style ng building na to. Ito palang building na to at iba pang mga buildings na nakapalibot rito ay nagsilbing British Colonial Offices. At muli, marahil kagaya ko, nagtataka rin kayo kung ano yung significance nitong Merdeka Square. Ang ibig sabihin pala ng Merdeka ay free o malaya. At sa square na to, idineklara ang kalayaan ng Malaysia mula sa kanilang mga mananakop. Ito ay partikular mula sa British Colonial Rule.
So itong Merdeka Square nila, para siyang Luneta Park natin. There's not much to do around here bukod sa pagte-take ng photos. So after natin dito, pupunta na tayo dun sa next destination natin. So lalakarin ko lang siya and then I'll show you some places around. Tapos punta na tayo sa susunod. Let's go.
At pagkatapos ma-amaze sa Merdeka Square at sa Sultan Abdul Samad Building, bumalik na tayo at bukas na tong mosque.
So ayan, good news. Pagbalik natin, bukas na yung Masjid Jamek. And it turns out, pwede pala tayong pumasok. Only that kailangan natin mag-register. Sundan lang yung instructions na nandun. And then, bibigyan nila tayo ng sarong. I don't know if bibigyan or magre-rent. But regardless, makakapasok tayo sa loob. Tara! <laughs> Swerte! Hello, Tanta. Apa kabar? Philippines, Tanta.
Philippines. Okay, can you take the sarong here for you?
Yes, sir. Yeah, sure. Okay. I'll take the sarong. So, yeah. Magsusuot tayo ng sarong. Wait lang. So ayan, nakapasok na tayo dito sa mosque and nakasarong ako ngayon. Ipapakita ko siya sa inyo in a little bit. But explore natin siya. Tara!
At syempre, kapag papasok kayo sa mga temples or hindi naman kaya sa mga mosque, kailangan nyo magtanggal ng sapatos. At sa pagpasok ko nga dito, medyo na-amaze lang ako kung gaano kalamig dito sa may bandang looban pa lang.
So papasok tayo sa loob ng mosque and of course, bawal mag-ingay dito sa loob. And we'll just have a look what's going on inside. Tara!
Isa sa mga bagay na nakakapukaw ng interes ko kapag ka pumapasok ako sa mga mosque ay yung architecture ng loob. At sa pagpasok ko nga dito ay may nagbibigay ng lecture sa loob at syempre hindi ka pwedeng mag-ingay kapag ka nasa loob ka ng mosque.
Napakaganda talaga ng architecture ng mga masjid, honestly. I'm always blown away kapag ka nakakakita ako ng isa. And napakaganda ng masjid na to. So let's keep walking and see whatever else is inside. At dahil pwedeng magpahinga dito at merong saksakan, mag-stay muna ako dito for about 30 minutes. Alhamdulillah, pwede magpahinga. Pagod na. So pupunta tayo dun sa Little India in a wee bit. Mag-charge lang ako. So, chill muna ako dito with my sarong.
At pagtapos ng bumisita sa mosque na iyon ay may isa pang malapit na mosque na tayo na bibisitahin dito.
Yan, so nandito na tayo sa Masjid India. Pasukin natin. Let's see kung ano yung difference. Hopefully, nagpapahiram din sila ng sarong. Subukan natin pumasok.
And base dito mula sa nababasa natin, maswerte tayo na makikita natin yung pinakamatandang mosque dito sa Kuala Lumpur.
Wala tayong sarong. Fortunately, yung nagbabantay dito, pahihiramin tayo. He's like, I don't know kung... Anyway. Terima kasih banyak, Om. Makasih. Iya. No shoes, no shoes. Saglit lang. Let's go.
So yung labas ng masjid na pinuntahan natin kanina at yung labas ng masjid na tinitingnan natin ngayon ay medyo magkaiba yung disenyo. At syempre yung una kong hinanap ay yung mga guidelines na dapat sundan pagpapasok sa masjid na to.
So hanggang dito lang tayo. Hindi tayo pwede pumasok sa loob ng magsi-cellphone. Mahirap na. We need to adhere with the rules. So ito na yung Mosque of India. And then pupunta na tayo dun sa susunod na destination natin. And let's go. Lucky. Swerte natin kasi pinahiram tayo ng sarong. We're fortunate enough na makapasok din tayo. Tara na. So babalik tayo dun sa train station. And then after that, pupunta na tayo ng Kwai Chai Hong. Doon tayo kakain. And I'll cut the video and I'll see you in the evening after that. See you in a bit.
Ang swerte lang din ngayong araw kasi yung dalawang lugar na pinuntahan natin ay parehas malapit dito sa train station.
Nandito na tayo sa train station. One stop lang. Nandito na tayo sa destination natin. Medyo malayo-layo rin pala siya. Buti na lang may mga train din dito. So, mga 5 minutes na lakad, nandun na tayo. So, <clears throat> it turns out na yung Kwai Chai Hong at yung Petaling Street ay magkalapit lang. So, hindi na natin siya bibisitahin mamayang gabi. <laughs> Bakit napakaswerte natin ngayong araw? So, pagtapos natin sa Kwai Chai Hong, wait lang. <laughs> So, pagtapos natin sa Kwai Chai Hong, pupunta na tayo ng Petaling Street right away. So, wala nang evening vlog. Papahinga na lang ako.
Sa Kwai Chai Hong, bumungad sa atin yung mga makukulay na buildings at yung mga Chinese lanterns na ito.
Pagupit muna tayo.
Sa totoo lang, na-enjoy ko tong Kwai Chai Hong more than I thought I would. Nakakatuwa lang itong mga makukulay na bahay tsaka yung mga interactive murals na nakita nyo kanina.
Tapos na tayo sa Kwai Chai Hong and napakaganda ng mga wall paintings doon. Ang galing lang, astig. So, papunta na tayo sa Petaling Street. Kakain tayo doon. And yeah, I mean, nakapagod tong araw na to, but it's amazing. Really. Nakaka-enjoy siya. Let's go.
At dahil nga sobrang magkalapit lang tong Petaling Street at yung Kwai Chai Hong, hindi na natin kinailangang maglakad ng sobrang layo. At ito na yung bumungad sa akin, itong Petaling Street.
Napakalaking street pala nitong Petaling Street. At napakarami ring paninda rito. So, tara, explore natin siya.
Samot-sari yung mga paninda dito, mga pasalubong, mga damit, mga bag, at medyo mura nga pala yung mga bilihin dito. Nagkakahalaga siya ng 9 o 10 ringgits papunta sa 100 ringgits. Ang naalala ko sa lugar na to ay either Baclaran o hindi naman kaya Divisoria sa dami ng paninda dito at pwedeng pwede kang tumawad syempre. At habang naglalakad-lakad tayo dito sa Petaling Street ay talagang ramdam na ramdam ko yung Chinatown vibes. Isa rin talaga to sa mga must visit dito sa may Malaysia.
So yeah, ito palang Petaling Street ay isang buong street siya na bilihan ng mga souvenirs. And as usual, <laughs> isang souvenir lang naman bibilhin ko dito, which is yung ref magnet. Kasi nagpapauwi si Ate Joey tsaka si Ma'am She. Lagi yun, palagi. Nakita ko na rin kung saan ako kakain. So tara, bili tayo ng ref magnet muna bago kumain.
At syempre bilang manglalakbay, ako lang ba yung mahilig maghanap ng ref magnet sa mga bansang pinupuntahan?
So ayan, nakabili tayo ng ref magnet for 8 ringgit lang. Dun sa kabila, yung price niya is 25 ringgit. So medyo malaki yung difference. So kapag mamimili kayo dito, maghanap-hanap na lang kayo ng spot na medyo mura. So ayan, hanap na ako ng pagkain. And then after that, <laughs> hi, hi.
Hello, Philippines. Mabuhay!
<laughs> Are you finished, sir? No, I see. Thank you. Thank you. <laughs>
Nakakatawa nga at na-video bomb pa tayo ng isang Malaysia na iyon. Goes to show kung gaano rin sila ka-hospitable dito sa Malaysia. At yan, kumain na tayo ng isa sa mga local food nila dito. Ha, grabe.
Napuntahan natin lahat ng dapat nating puntahan ngayong araw. Mission successful. And ayan, kain na tayo. So, hanggang dito na lang tong video na to kahit paano. Hanggang dito na lang muna. Like and follow para palagi kitang kasama. Hanggang sa muli, paalam.